Handa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na i-certify as urgent ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Ito'y para mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Bukas naman ang Department of Agriculture sa desisyon na yan ng Pangulo. Si Clazel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clazel.
Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang nagsabi, kailangan i-certify as urgent o pabilisin ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Simula nang ipatupad ang RTL, pinagbawalan ng National Food Authority na magbenta ng murang bigas sa palengke na dahilan umano ng pagsipa ng presyo ng bigas sa merkado. Kaya ang Department of Agriculture, pinababalik ang kapangyarihan ng NFA na magbenta ng bigas sa mga consumer. Pero tanging sa panahon ng emergency o mataas lamang ang presyo. Hindi gaya dati na 27 pesos ang kada kilo ng NFA rice. Ibibenta ito sa halagang higit kumulang 40 pesos. Depende sa presyong umiiral sa palengke at naayon sa panuntunan ng NFA.
Kung yung stock ng NFA ay 3 months hanggang below 6 months, ang magiging presyuhan ay 20% lower than the prevailing market price na na-monitor ng PSA. Halimbawa nga, kung 50 pesos ang na-monitor na price, minus 20%, so that's minus 10 pesos. So ang bentahan nila is 40 pesos. So kung more than 6 months naman, at pwede pa, yan ay 30% lower. Win-win solution ito na tingin ng ating kagawaran na hindi nalulugi ang NFA, at the same time, mas mura yung bigas.
Sabi ng Federation of Free Farmers, dapat limitahan ang pagbibenta ng murang bigas.
Baka pati yung hindi naman kailangan ng subsidized rice, nakakabili pa rin. So there might be a need to limit yung distribution channels. Kung magbibenta yung NFA ng bigas sa napakamurang halaga, mas mura kaysa commercial price, no? Baka maging ang epekto niyan ay babagsak naman ang presyo ng palay. Kasi yung mga trader, mapipilitan silang bilhin yung palay ng magsasaka sa mababang presyo.
Pero pinalagan ni Senator Cynthia Villar ang hirit na ibalik ang kakayanan ng NFA na pumasok sa merkado. Si Villar ang principal author ng Rice Tariffication Law at nagtakda ng mandato sa NFA na mag-imbak na lamang ng bigas at hindi makialam sa palengke na pinag-uugatan umano ng korupsyon.
Tinanggal nga yun eh. Kasi alam mo, dati ang NFA, siya nag-i-import exclusively ng bigas. And napansin ng gobyerno na hindi nagmumura bigas in spite na sila walang tariff.
Giit ni dating Agriculture Secretary Manny Piñol na tumutol noon sa RTL.
Alam mo yung issue ng corruption kasi ang corrupt dyan hindi NFA. Yung mga siguro yung mga tao na nagpapatakbo ng NFA, yun siguro ang involved sa corruption. And there are safety nets instituted by law to address problems like corruption.
Dapat daw ibalik ang regulatory power ng NFA para mapigilan ang mga nananamantala sa supply at presyo ng bigas. Ang NFA ang nag-iinspeksyon ng supply ng bigas sa mga bodega noon at tumutukoy kung saan at magkano ito ibinebenta ng importer o trader.
Kaya nga noong 2018, ang presyo ng bigas lang ay 38 pesos per kilo. Ano nangyari? Ngayon, 60 pesos yung kilo ng bigas. We cannot allow the staple food of the Filipinos to be controlled by the rice cartel. And I would like to thank the President for this.
Sa dami ng kailangan baguhin, ibasura na lang ang RTL na nagdulot umano ng all-time high na taas presyo ng bigas, ayon sa Bantay Bigas.
Nananatili yung malakas namin panawagan ng pagbabasura dun sa RA 11203. Yung 5 years of implementation nito, konkreto na yung mga epekto nito sa mga magsasaka at ng mga consumers. Dahil sa pagiging number one rice net importer ng Pilipinas.
Isinusulong naman ng AGAP Party List na lagyan ng suggested retail price sa mga agricultural product para maiwasan ang mga nananamantala.
Lagyan mo ng SRP, Suggested Retail Price. Bantayan ngayon yan ng DTI at ng DA. Di ba? Pag nakita nila, oh, bakit ganyan ang iyong presyo? Bakit sobra sa suggested retail price? I-trace back mo pabalik.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.